Hello guys. Good morning, good afternoon, good, good evening. So tatlo na yun ha, three in one na yun guys, para wala nang kawala. So yan, alam nyo guys, meron akong kaibigan. Bakit daw ako gumagawa ng mga videos? Ayan, siyempre sabi ko naman sa kanya, kaya nga pinasok ko yung mundo ng pagbablog eh. Mundo ng content creator. Kasi required talaga ng gumawa ng videos dito. Reels at mag-live. Ayan, pero balance lang. Pero kaya nga sinabi niya, sinabi ko rin sa kanya kung bakit ko ako gumagawa ng video. Siyempre, kapag dumating yung panahon na tatanda na at di mo na kaya, meron kang uh, alaala. Meron kang alaala. Hindi lang yun, makakatulong din sa'yo balang araw to. Ayan. Kaya nga sabi ko sa kanya, in-encourage din kita na ngayon pa lang, ano na rin kung may, kung kaya, kung kaya ng panahon at oras. Mag-ako na rin, kumuha ka rin ng ano mo, ng bahay mo para magkaroon ka rin ng ganito uh, pagbablog. Dahil ito guys, nakakalibang to, nakakalibang. At hindi lang ganyan, ito ay uh, magiging pundasyon at puhunan mo para sa iyong bahay. Kaya I encourage you to all. Ayan. Ang paggagawa ng videos ay hindi ito isang laro. Ito ay isang talento na ibinigay ng ating Poong Lumikha. At ito ang magiging alaala mo kapag ikaw ay tumanda. Kaya darating talaga yung ang araw na ang bawat isa, wala namang exempted dito eh. Ang bawat isa ay tatanda at darating yung araw na hindi na kayang gumawa, hindi na kayang gumalaw. At least may mapapanooran ka. Na yung mapapanood mo na yon ay yung mga masayang alaala mo na magbibigay sa iyo inspirasyon. Inspirasyon at masasayang alaala at nakakalungkot na mga alaala, nakaka-challenge na alaala, dahil ang video mo ay mapapanood mo sarili mong vlog. So yan guys, kaya encourage you guys, mga kapro-probinsyana, ituloy mo lang. Huwag kang mapagod. Balanse lang. Darating at darating ka rin sa iyong paroroonan. Magpatuloy, magtiwala, manalig. So, pag kayo nakas, naka-follow dito sa aking bahay, ang Probinsyano T V, please share and follow.